Sabi ng doktor ko sa akin, pagdating mo ng Maynila, magpa-test ka kagad. So, pumunta ako sa ospital, nagpa-test. Eh, hindi masyadong handa pa yung D O H, hindi pa masyadong handa yung uh, nasa ospital. Ang haba pa ng pila, ang daming nag-aantay. Eh, kako siguro, eh, kaya pa naman din, oh. So, umuwi na lang ako. Pero after a while, may naramdaman na, sabi ko, flu lang naman ito, kaya kong gamutin to. Pero after mga one week, gumising ako, hindi na talaga ako makahinga. Tinakbo na ako sa, sa emergency room. Binigyan ako ng oxygen, kung ano-ano mga sinaksak sa akin. After a while, medyo na-relieve na ng konti.
Marcos, nagpositibo ulit sa COVID nineteen, bilang ng kaso, pinakamataas sa labinsyam na linggo. Si President Ferdinand Marcos Junior ay ulit na nagpositibo sa COVID nineteen, ayon sa Malacañang. Bagamat nagpositibo, nananatiling maayos si Marcos para sa kanyang mga tungkulin at magpapatuloy siya sa kanyang mga iskedyul na pulong sa pamamagitan ng teleconference sa loob ng limang araw na isolation, ayon sa payo ng doktor. Pinapaalala ni Pangulong Bongbong Marcos ang publiko na mag-ingat sa panahon ng pista, at itinatampok ang kahalagahan ng pagbabakuna at ng pagsusuot ng maskara sa mga mataong lugar. Hindi ito ang unang pagkakataon na nagkaroon ng COVID nineteen si Marcos; nagpositibo rin siya noong Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't dalawa, ilang araw matapos ang kanyang inauguration. Isaalang-alang din ang pahayag niya tungkol dito noong kanyang inaugural speech noong ikatatlumpu ng Hunyo taong dalawang libo't dalawampu't dalawa. Sa parehong panahon, naitala ng Pilipinas ang isang libo tatlong daan at apatnapu na bagong kaso ng COVID nineteen mula ikadalawamputwalo ng Nobyembre hanggang ikaapat ng Disyembre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo, ang pinakamataas sa loob ng labinsyam na linggo. Iniulat ng Kagawaran ng Kalusugan ang sampung porsyento na pagtaas mula sa nagdaang linggo, na nagpapatuloy sa pang-apat na sunod-sunod na linggo ng pagtaas ng kaso. Nanatili sa low-risk zone ang paggamit ng mga pasilidad pangkalusugan, ngunit tumaas ng sampung porsyento ang bilang ng mga bagong kaso at arawang average. Tandaan na inalis ni Marcos ang State of Public Health Emergency noong Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't tatlo.
Isang senyales ng pagbabago sa paraan ng bansa sa pakikitungo sa pandemya. Sinabi ng Pangulo na ang lahat ng naunang utos at memoranda kaugnay sa emergency ay itinuturing ng wala ng bisa, at hinihimok ang mga ahensyang isakatuparan ang kanilang mga patakaran ayon dito. Hinihimok ang lahat na maging bahagi ng masusing obserbasyon sa mga kaganapan sa bansa. Ano ang iyong reaksyon sa mga nagdaang pangyayari? Ibahagi ang iyong opinyon at damdamin. I-click ang subscribe button at pindutin ang bell icon para sa mga notification. Sa ganoong paraan, napapanahon ka sa mga kamakailang pangyayari at kasalukuyang balita.